Healing Galing!
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Ang ating pong tampok na healing halaman ay ang orange or oranges. Kung sobra po ang inyong mga oranges sa bahay, sandali, huwag itapon agad ang mga balat. Mapapakinabangan pa po natin yan. Hindi lang ang laman na matamis-tamis o maasim-asim na galing po sa oranges, di ba? Ganito po ang gagawin natin. Kung kulang tayo sa tsaa, naubusan ng anumang iinumin, lalo na nagkaroon ng bisita, alam niyo po ba na pwede nating gawing tsaa ang orange peel, no? At ang balat po ng oranges ay doble ang sustansya ng vitamin C kumpara sa prutas nito sa loob. Kaya simulan po natin. Kailangan lamang po ay ingatan nating makuha yung puti, no? Kasi nandun po yung pait eh. Dito lang po tayo sa mismong kulay orange na bahagi ng balat ng ating oranges para hindi pumait ang ating tsaa. Ayan, atin pong kukunin lamang puro itong kanyang mga golden na balat. Matapos po siyempreng hugasan ang prutas. Ganun po ang gagawin natin. So, nakahanda na po yung ating mainit na tubig para sa gagawing tsaa. Depende po sa dami ng pangangailangan natin, ha? Depende sa dami ng iinom. Dapat available ang mga orange peels ninyo na pwedeng gamitin. Masarap din po at napakahalimuyak ng bango ng orange peels kung iinumin itong tsaa as is na walang sweetener. Kukunin na po natin ang orange peels. Ilalagay natin sa ating gel. Yan. At dadagdagan pa po natin ng hot water. So, ayan, may kulay na po siya. Ayan, ready na po ang ating orange peel tea. Mabango po, orange na orange ang amoy, no? Pero tingnan natin ang kanyang lasa. Ayan, kasing kulay ng aking tasa ang kanyang kulay. Ang sarap. No, hindi na kailangan po ng sweetener actually. Pero kung sweet tooth kayo, pwedeng lagyan ng honey, pwedeng lagyan ng ibang sweetener, lalo na kung wala pa naman kayong diabetes. Ano po? Yan ang ating orange peels tea, di ba? Pero alam niyo po ba, bukod sa vitamin C, may anti-inflammatory properties din po ang ating orange peels tea. Kaya yung mga may inflammation, ito na po ang inyong isama sa hydrating diet. Ganun din, nagtataglay po ito ng pectin, kaya yung mga matataas ang kolesterol, bagay po sa matipid na tsaa na ito na manggagaling lang sa balat ng ating oranges. Sa halip na itapon, pakinabangan po natin.
At sa mga conscious sa kanilang kutis, nagtataglay po ang orange peels ng alpha hydroxy acid na magandang pampakinis ng kutis. Anong gagawin? Pag naliligo po ay ating ipang-body scrub, no, ang mga balat ng oranges. Pwede po itong lagyan ng kombinasyon ng oil, avocado oil or olive oil, tapos lagyan po ng asin. Or pwede rin ng sugar, no? Pero yung mga pino po bago i-scrub sa balat. Okay? Pero bukod po dyan, maganda rin pong gamit kung nagpo-problema kayo sa paa, lalo na napapalusong sa baha, o kaya parang may nababanaagan kayong gustong tumubo na alipunga. Maganda pong gamitin na foot soak ang mga balat ng oranges. At kung halimbawa naman hindi madalas nalilinisan ang ating mga isinusuot na sapatos, pwede rin pong ibabad kahit overnight lamang ang mga sariwang balat ng oranges na ating pong sa halip na itapon ay ilalagay muna matapos i-consume ang laman nito na napakasarap, di ba? Para po sa mga nagluluto sa kahoy o deuling na kalan, magagamit po ninyo bilang pampaningas ang pinatuyong mga balat ng oranges. Mas maningas po ito kesa sa papel o gaas na ginagamit. Very healthy pa sa ating environment. O ayan po, balat pa lang, ang dami ng pakinabang natin sa oranges, di ba? Hanggang sa susunod po na Healing Halaman. Sana'y makinabang kayo sa ating Healing Halaman sa umagang ito.
Healing Galing.